Magandang araw po sa ating lahat, ano. So naghahanap ka ba ng gulong? Ayan, na pamalit. Naghahanap ka ba ng quality na gulong? Dahil ang gulong mo ay kagaya nito, kalbo na. Ayan, kalbo na. Pero the truth is, maganda itong gulong na ito. So share ko lang, ano, ito yung ating gulong na Dunlop. Yan, so ito ay Dunlop. Isang taon ko na siyang ginagamit. Ayan, meron pa siyang konting linya. Yan, may konti pang linya yan. Konting-konti na lang. Pero palitin na siya. Okay, kasi almost almost one year. So ilang araw na lang is magwa one year na simula ng aking siyang ipinakabit. So ito ay Dunlop na tubeless. Makapit ito kahit basa ang kalsada, kahit umuulan, talagang makapit siya. Kapag biglang preno, hindi dumudulas, hindi sumasayaw yung likod. Yun ang kagandahan sa kanya. Isa pa ang maganda sa Dunlop tire, ano, pwede mo siyang i-running flat. So ayun nga, no. So one time, napansin ko dapa yung aking gulong. Pero even though nadapa siya, wala siyang hangin, napatakbo, napatakbo ko pa rin siya sa pinakamalapit na gasoline station, hindi sa vulcanizing. Sa gasoline station ko siya dinala at naghangin ako. So ayun, isa sa pinakamaganda sa Dunlop tire, pwede mo siyang i-running flat. Yan. Hindi siya dadapa kahit anong gawin mo kasi yung gilid niya, itong sides na ito, matigas yan. Hindi siya basta-basta dumadapa. Pangalawa, makapit siya kapag nasa biyahe, biglang preno. Yung biglang-biglang preno, hindi sasayaw yung iyong motor. No, hindi siya sasayaw. Ganon din kapag basa yung kalsada, talagang makapit na makapit siya. Hindi ka magsisisi sa gulong na ito. So ngayon, kailangan na natin siyang palitan. Dunlop tire pa rin. So ayan, no, meron siyang mga crack. May mga crack na rin siya. So ilan bang tinakbo ng gulong na ito? So sa loob ng isang taon kung siyang ginagamit, araw-araw ang biyahe ko ay eighty kilometers. So papunta forty kilometers, pabalik forty kilometers din. So sulit na sulit para sa akin. So papalitan natin siya mamaya doon na mismo sa vulcanizing shop.
And ito na po yung ating gulong na ikabit na natin. Ayan. So, gustong gusto ko itong gulong na ito dahil makapit siya sa basa man, kahit umuulan, makapit siya. Hindi mo siya pagsisisihan. Ayan, panalong panalo itong gulong na ito. Ayun, hanggang sa muli, marami pong salamat. Paalam!